Mga kakaibang bagay sa buwan. Ang buwan ay may maraming kakaibang bagay na nagpapakita ng kanyang natatanging katangian at kasaysayan. Narito ang ilan sa mga halimbawa: kakaibang komposisyon. Ang buwan ay binubuo ng iba't ibang elemento tulad ng oxygen, silicon, magnesium, iron, at calcium. Ang kanyang crust ay may kapal na humigit kumulang thirty-eight hanggang sixty-four kilometro.
Atmosfera. Ang buwan ay may napakamanipis na atmosfera na halos walang hangin o panahon.
Ito ay sanhi ng kanyang mahinang grabidad na hindi kayang hawakan ng mga gas, ang mga impact crater. Ang buwan ay may maraming mga impact crater na nabuo mula sa mga asteroid at kometa na tumama sa kanyang ibabaw. Ang mga crater na ito ay nagpapakita ng kasaysayan ng buwan at ng solar system, mga bundok at lambak. Ang buwan ay may mga bundok at lambak na nagpapakita ng kanyang geological na kasaysayan. Ang pinakamataas na bundok sa buwan ay ang Mons Huygens na may taas na humigit kumulang eighteen thousand feet. Lunar swirls. Ang buwan ay may mga lunar swirls na mga kakaibang pattern ng liwanag at dilim na nagpapakita ng kanyang magnetic field. Yelo sa buwan. May mga senyales ng yelo sa mga pole ng buwan na nagpapakita ng posibilidad ng tubig sa buwan. Moonquakes. Ang buwan ay may mga moonquakes na mga lindol na sanhi ng tidal forces mula sa Earth at ng cooling at contraction ng lunar interior. Dust cloud. Ang buwan ay may isang manipis na dust cloud na sanhi ng mga particle mula sa comets at meteoroids. Extreme temperature. Ang buwan ay may extreme temperature fluctuations na nagpapakita ng kanyang kawalan ng atmosfera. Ang temperatura sa buwan ay maaaring umabot sa three hundred degrees Fahrenheit one hundred fifty degrees Celsius sa araw at two hundred seventy degrees Fahrenheit one hundred seventy degrees Celsius sa gabi. Gravity. Ang buwan ay may mahinang grabidad na humigit kumulang one over six ang gravity ng Earth. Ito ay sanhi ng kanyang maliit na sukat at masa. Please like and subscribe. Salamat.